Mga idol, dahil ginabi kami pag-uwi, so ginabi kami pag-uwi galing sa trabaho, kaya naisipan namin kakain na lang muna kami dito sa may Tapsilugan. So samahan nyo kami, mga idol. Ano sa'yo, buddy? Kain time! Sabaw lang ang in-order pero okay na oh. Pinagpawisan na oh. Sabaw pa lang yan. Nandito na, nandito na. Kawawa naman tayo sa sabaw lang oh. Ayun, liempo lahat order, puro liempo. Tara, kain na na, kain na na. Ayun, nandito na yung order ko, kain na tayo. Kain tayo sa inyo, mga idol.